So hi guys, alam nyo ba na pwede na tayo maka-video call at pwede na din tayong makatawag sa Facebook kahit walang Messenger? Yes guys, tama dahil yan ang bagong update ngayon ni Facebook. Make sure lang na naka-update ang Facebook app nyo sa latest version. So disclaimer lang, hindi pa to gumagana sa lahat ng accounts. So kahit sa akin na hindi siya gumagana, pero doon sa account ng asawa ko, gumagana siya. So kailangan nyo lang i-update ng i-update ang Facebook account nyo. So ngayon, ipapakita ko sa inyo, i-open muna natin ang ating Facebook account. Tapos, i-search nyo lang ang account na gusto nyong tawagan. So tapos, may makikita kayo ditong message. I-try natin, ayan. Hindi ako nag-install ng Messenger. Dahil ipapakita ko sa inyo kung paano tumawag or paano mag-video call kahit walang Messenger. So back tayo. So dito, may 3 dots sa gilid. I-click nyo. Tapos, dito nyo na makikita ang audio call tapos video call. So, kung gusto nyo siyang tawagan, i-click nyo lang ang audio call. Pero kung gusto nyo mag-video call, i-click nyo lang ang video call. So, ayan, nagri-ring na. Wait na lang natin sumagot. So, ayan. Hi!
Hi, I love you.
<laughs> Love you. Nag-vlog ko. Oh, ayun lang guys.
Maligo sa ko, maligo ko.
Ah, sige, sige. I-off na. So, ayun lang guys. Kailangan nyo lang i-update ng i-update ang Facebook account nyo. Para kahit wala kayong Messenger, pwede nyong i-video call or tawagan yung mga kakilala nyo. O, diba? Ganun lang kadali. So, ito nga rin pala guys, ginamit ko na ang account ng asawa ko. So, pwede na rin siya makipag-chat sa Facebook kahit wala siyang Messenger. So, again, hindi pa to gumagana sa account ko. So, ibig sabihin, nakadepende pa rin talaga sa account or sa Facebook app. So, kailangan nyo lang talagang i-update ng i-update ang Facebook app nyo. So, i-open natin ang Facebook app. Ipapakita ko sa inyo. So, ayan. Tapos, i-search ko lang yung account ko. Tapos, may makikita kayo ditong message. So, ayan. O, diba? Kahit wala siyang Messenger, pwede siyang makikipag-chat. O, diba? So, kung hindi pa ganito ang Facebook app nyo, i-update nyo lang siya ng i-update.
So, tapos, kapag i-cancel mo yan, mapupunta ka dyan. So, may nakalagay dito, may magpa-pop up na Get Messenger. So, ibig sabihin yan, hindi pa ako naka-install ng Messenger. So, pwede na talagang gumamit ng Facebook kahit wala kang Messenger. So, ganun lang guys. That's it for today's video. Sana nasundan nyo ang tutorial ko. Thank you so much for watching. See you on my next video.